Brigada Balita.
Samantala, mga kliyente ng isang real estate sa Sorsogon nagkagulo dahil sa problema sa binibiling lupa. May-ari ng negosyo nagpaliwanag. Brigada Gerard Guab, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinagulat ng ilang mga kliyente ng Jade Real Estate ang karatulang nakapaskil sa mga loteng kanilang binili sa San Lorenzo, Bibingkan, Sorsogon City dahil hindi na umano ito ibinibenta. Ayon sa isang kliyente, nabahala sila sa kanilang pinundar na baka mauwi na lamang sa wala, kaya nagtanong-tanong sila kung ano ang mga hakbang para maibalik sa kanila ang mga ginastos sa kanilang naipundar. Natuklasan nila kasama ang iba pang kliyente na may mga problema pa pala sa lupa ang kailangang ayusin kaya't nagkaroon ng ganong karatula. Napag-alaman din ng ilan na ang kanilang mga lote na hinuhulugan ay hindi pa subdivide. Samantala, nagpaliwanag naman ang may-ari ng Jade Real Estate Marketing na si Janet Casas na ginagawa na nila ang paraan sa nasabing sigalot. Ayon pa sa kanya, naghanap na sila ng malilipatan ng mga kliyenteng nakakuha ng lote sa nasabing lugar. Saad pa nito na willing din silang i-refund ang mga gustong i-refund ang nahihulog sa kanilang lote, ngunit aabutin ito ng isang buwan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Gerard Guab ng one oh one point five Brigada News F M Sorsogon, The Music and News Authority.
Siksik sa mga